Nagkaroon ng pagsabog at sunog sa isang cold storage facility sa Navotas kasunod ng ammonia leak sa pasilidad. Mahigit 20 residente ang naospital dahil nahirapang huminga. At para sa detalye, may unang balita live si James Agustin. James!
Gang, good morning. Inaalam pa nga ng Bureau of Fire Protection of BFP yung sanhi ng ammonia leak sa isang cold storage facility dito po yan sa Navotas. Sa lakas ng pressure ikan doon sa pipe ay nagkaroon nga ng pagsabog at sumiklab pa ang sunog. Mahigit 20 residente nga po yung sinugod sa dalawang ospital habang isa yung nasawi, pero inaalam pa raw ng mga otoridad kung may kinalaman ito dun sa insidente. Naglabasan sa kalsada ang mga empleyado matapos magkaroon ng ammonia leak sa isang cold storage facility sa M. Naval Street, Barangay NBBN, Navotas City, pasado alas 11 kagabi. Lumikas din ang mga residente na naninirahan sa tapat lang ng pasilidad.
Natutulog na po kami, tapos biglang may nag-chat sa amin na malakas yung ammonia. Tapos pagkatapos po noon, naglabasan na po kami. Kasi paikot po, paikot po yung hangin kasi kaya paikot yung amoy ng ammonia.
Parang may something na ano, masama sa ilong na naamoy namin kaya pinalabas na kami. Yun lang.
Agad namang rumisponde ang Bureau of Fire Protection para sana isara ang valve at makontrol ang leak. Pero matapos ang isang oras, sumiklab naman ang sunog sa pasilidad. Umabot ito ng ikatlong alarma. Ibig sabihin nasa 15 fire truck ang kanilang rumisponde. Ang ibang bombero pumesto na sa bubong ng katabing establishmento para maapula ang apoy. Mag-alas 2 sa madaling araw na dineklara ang fire out. 1:42 a.m. naman nang maisara ang valve kung saan may tumagas na ammonia. Ayon sa BFP, natunto nila ang ammonia leak sa control room kung nasaan ang iba't ibang makina.
It was assessed na medyo strong yung leak, no? So we tried to manage it. Ang problema yung pressure dun sa pipes na where the ammonias are coming out, yun yung nahirapan kami i-manage.
Napatras daw ang mga bombero at bigla na lang may sumabog na kalaunan ay nagdulot ng sunog.
Saan sumabog yung malaking portion dun sa kung saan nakalagay yung ammonia. So, in-stop ko muna yung operation, so nagkaroon tayo ng evacuation muna. After which, binalikan natin kasi pagsabog, nag-cause naman siya ng sunog.
Hindi naman naapektuhan ng sunog ang mismong cold storage facility. Sa tala ng CDRRMO, umabot sa 23 residente ang isinugod sa dalawang ospital matapos mahirapang huminga. Isang 16 anyos na lalaki naman ang isinakay sa ambulansya at isinugod din sa ospital at kalaunan ay binawian ng buhay.
Nahirapan po siya huminga. O kasi ano eh, kaganina paikot-ikot po yung amoy kasi ng ammonia.
Kaya bali tumawag na po kami ng ambulansya.
Aalamin pa raw ng Navotas LGU kung may kaugnayan ito sa nangyaring ammonia leak.
Ipa-validate po ng City Health, tapos i-check po kung talagang may attribute yung po pagkamatay ng bata doon po sa nangyaring ammonia leak. Ang city government naman po ng Navotas ay meron po mga automatic na assistance na ibinibigay, kagaya po ng libreng libing.
Mananatiling nakasarado ang pasilidad habang gumugulong ang investigasyon. Inaalam pa raw ng BFP ang naging sanhi ng ammonia leak.
First of all, it will be closed, no? Pending investigation, tsaka assurance na safe na siya. So, ang unang mangyayari dyan, isasara muna ng business BPLO.
Samantala, Igan, sinusubukan pa natin na makuha yung panig ng pamunuan nitong cold storage facility kung saan nangyari nga po itong ammonia leak, maging yung sunog. Ayon naman sa CDRRMO ay magkakaroon ng inspeksyon ang BPLO ngayong umaga dito sa pasilidad para malaman kung may mga paglabag ba ito. Yan ang unang balita mula rito sa Navotas City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Balikan na po natin ang sitwasyon sa Daraga Albay para sa latest tungkol sa mga evacuee at aktibidad ng Bulkang Mayon. At nagbabalik ang kasama natin si Susan Enriquez. Susan, good morning.
Yes, good morning, Maris. Nandito po tayo ngayon sa harapan nitong parokya Nuestra Señora de la Porteria dito po sa Daraga. At yung nakikita niyo po sa likuran ko, ito po ang kasalukuyang sitwasyon dito po sa Bulkang Mayon. May maputing usok na nagmumula sa tuktok nito. At marami po tayong mga kababayan dito nakikita ngayon na namamasyal, yung iba po dito yung mga turista, yung naman po yung iba yung mga lokal dito, yung mga ginagawa yung kanilang mga morning activities, yung mga paglalakad, pagja-jogging. At mamaya nga pong ganap na 6:30 ng umaga ay magkakaroon po ng misa dito sa Parokya Nuestra Señora de la Porteria. Ang Bulkang Mayon po doon sa nakikita natin ngayon ay nananatili sa alert level number 3. Sinimulang ideklara ng PHIVOLCS sa Alert Level 3 ang Bulkang Mayon noong June 8, 2023. At ilang araw lamang po matapos ang itong i-anunsyo ay unti-unti na pong inilikas sa mga residente sa iba't ibang bayan ng Albay na nasa loob ng 6-kilometer radius danger zone. Ito po ang itinuturing na pinakadelikadong mga lugar na maaari maapektuhan kung sakaling lumala ang kondisyon ng Mayon. Pero sa kabila po ng banta ng panganib, marami pa rin mga residente sa loob ng danger zone ang hindi pa rin lumilikas. Katulad na lamang po ng isang watchman sa barangay Miisi sa Kamalig na si George Asilo. Kinakailangan daw niya kasing bantayan ang mga equipment na ginagamit para sa black sand stockpile na nagmumula sa Bulkang Mayon. Ayon po sa kanya, hindi rin niya maiwan ang kanyang hanap buhay doon dahil kailangan niya ng kumita ng pera. Kaya naman gumagawa na rin siya ng sariling hakbang ang Philippine Army upang alisin sa panganib ang mga residenteng tulad ni George. Matyaga nilang iniikot ang iba't ibang barangay upang kumbinsin ang mga natitirang residente na lumikas na at iwanan na muna pansamantala ang kanilang mga bahay. Ngayon naman po makakausap po natin ang isa sa mga residente po dito sa Daraga, si Mang Dan. Mang Dan, sabi niyo po kanina kayo dati nakatira doon sa may paanan po ng Bulkang Mayon.
Opo.
At bakit po kayo umalis na doon?
Kasi nung nagkaroon ako ng konting negosyo dito sa Daraga, nagpasya ako nung may pera ako, makabili ako dito ng lote.
At pag pumuputok ho ba dati noon ng bulkan, doon kayo nakatira sa may paanan, ano ho ang nararanasan niyo?
Opo. Medyo may takot din.
May takot. Ano ho yung mga nangyayari pagka may pagputok ang bulkan?
Oo. Eh, minsan
Inaabot ba kayo ng ashfall, ganyan?
konti. Oo.
Konti, oo. So nagpasya kayo na lumipat na lamang po dito.
Oo.
Ngayon, kumusta ho kayo ang buhay nyo kahit pumuputok ang Bulkang Mayon?
Eh, dito wala namang problema sa amin kasi malayo na. Doon sa dating pinanggalingan naming lugar, sila 'pag ganitong kalagayan, nag-e-evacuate na sila.
Oo. Oo. Dahil talagang medyo panganib ho sa kanila.
Mapanganib talaga sila.
Oo, kailangan sumunod ho sila sa mga sinasabi.
Oo.
At kayo naman po, siyempre sa tingin nyo, tama yung desisyon nyo na umalis na doon at magkaroon na nandito ng sariling tahanan sa may mataas, malayo, sa may paanan ng bulkan.
Mm. Malayo, oo, malayo po. Pero ang dating lugar namin nandiyan sa may paanan ng bulkan.
At sabi nyo nga, bumabalik pa kayo doon dahil may mga pananim kayo.
Iyon. Oo. Ay, ngayon wala na ako doon ano, lote kasi binenta ko na noon.
Okay.
Pero nandiyan yung mga kamag-anak ko, yung kapatid ko nandiyan pa rin.
Pumupunta pa rin kayo.
Pero nag-evacuate na sila doon sa Anislag, sa relocation center.
Sa Anislag. Ayun, speaking of Anislag, salamat po Mang Dan.
Oo. Mm.
Speaking of Anislag na nabanggit po ni Mang Dan, yun po yung isa sa mga pupuntahan nating evacuation areas dito po sa Daraga Albay.
Hmm.
Para po sa ihahatid nating serbisyong totoo. Mang Dan, salamat po ha.
Opo.
Ihahatid po nating serbisyong totoo. Meron po tayo mga relief goods na ibibigay. May mga hygiene kit po nakasama yan, bigas, noodles, at mga canned goods. At syempre, meron po tayong soup kitchen. Makakasama ho natin dito mamaya si Matteo Guidicelli. Syempre, pati po mga tauhan ng Philippine Army para ihatid ho natin ang ating serbisyong totoo sa ilang mga kababayan natin dito po sa lalawigan ng Albay na naapektuhan po nitong pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Balik muna tayo sa studio.
Para naman sa mga suki ng LRT, tuloy na ang taas pasahe sa LRT-1 at LRT-2. Yan po ay sa August 2. Magiging 13 pesos and 29 centavos na ang boarding fare sa LRT-1 at 2 na dating 11 pesos. Ang dagdag naman sa kada kilometro ng biyahe magiging 1 peso and 21 centavos, dati piso. Kung gagamit naman kayo ng stored value card, 35 pesos na ang magiging pamasahe mula Baclaran hanggang Roosevelt Station. Ganito rin sa LRT-2 mula sa Recto hanggang Antipolo Station. Noong Abril pa dapat ang taas singil pero pansamantala nang sinuspinde. Ang MRT-3 naman, hihiling daw ng dagdag pasahe ng 2 pesos and 29 centavos sa minimum boarding fare at 21 centavos sa kada kilometrong dagdag.
Sinuspinde ng Maritime Industry Authority o MARINA Region 7 ang Passenger Ship Safety Certificate ng MV Esperanza Star na nagliyab sa dagat na sakop ng Panglao, Bohol. Sa gitna ng investigasyon sa posibleng sanhi ng sunog. Kabilang din sa mga titingnan kung labis na ba ang pagtatrabaho ng crew ng barko. Hinikayat din ng MARINA Region 7 ang MARINA Legazpi Albay Office na maglabas ng show cause order sa may-ari ng barko na Co Shipping Lines Incorporated. Sinusubukan pa namin kunin ang kanilang pahayag. Ang Philippine Coast Guard naman magsasagawa rin ng hiwalay na investigasyon.
Gusto na ipagbawal ng Department of Trade and Industry ang pagbebenta ng lato-lato dahil hindi raw sigurado kung ligtas ang mga material na ginagamit dyan. Ano kaya ang reaksyon ng mga nagtitinda? Mula sa Maynila, may unang balita live, si Nico Waje. Good morning, Nico. Anong sabi?
Good morning, Maris. Kahit nga saan tumingin, kahit hindi tumingin, kahit natutulog ka, makakarinig ka ng mga naglalato-lato. Ito yung sabi ng DTI. Mukhang bilang na ang maliligayang araw ng mga naglalato-lato at ng mga nagtitinda nito. Looking for a place ka rin ba kung saan walang maririnig na naglalato-lato? Kung nitong mga nakaraang araw, hirap makahanap niyan. Posibleng magbago yan sa mga susunod na araw. Ang Department of Trade and Industry kasi gustong ipatigil ang pagtitinda ng mga lato-lato. Yan ay dahil sa kawalan ng Certificate of Product Notification.
Kung may certificate na si FDA na wala siyang Certificate of Product Notification, shouldn't be sold in the market. Hindi siya dapat nabebenta, hindi siya dapat nakikita. And I'm sure FDA is also moving on this, nag-enforce din sila na alisin sa market yung produkto dahil wala ngang CPN. Tutulungan lang natin sila.
Hindi raw kasi na-test ng Food and Drug Administration o FDA ang materyales na ginagamit sa paggawa ng lato-lato.
Pero yung material na ginagamit doon sa laruan na yon, hindi naman na-test ng FDA. So yung chemical compounds that are included in the plastic formulation na ginagamit, hindi natin alam. Hindi natin alam kung may hazardous substances siya, like lead content. Kailangan talagang dumaan muna sa mas masusing pagsusuri ng FDA.
Dito sa Divisoria, nagkalat ang mga nagtitinda niyan. Sa tindahan ng mga laruang ito sa Divisoria, ganito lang binibenta ang mga lato-lato. Nakalagay lang sa plain plastic package na gaya nito. Hindi gaya ng ibang mga laruang itinitinda na may mga ganitong proper labels.
40 pesos hanggang 100 pesos ang bentahan ng kada piraso ng lato-lato, depende sa laki at klase.
Mabenta talaga po ito kasi usong-uso po ngayon.
Mabenta man daw, aminado siyang wala itong proper packaging, kaya kung kukumpiskahin man ng DTI.
Eh wala tayong magagawa kung binabawalan nila. Eh alam mo naman yung mga bata, gustong-gusto nito.
Ang ibang nagtitinda naman nanawagan lang sa kanilang mga supplier.
Maglagay rin po sila ng label, gano'n. Para makilala rin at saka alam nilang risky po yung ano, yung lato-lato.
Pero kung mga bata ang tatanungin, mas gugustuhin daw nilang maglato-lato na lang kaysa mapuyat kakalaro ng mga gadget.
Nasasanay sa mga panonood ng mga video na nalilibang, napupuyat sa ano. Kaya mas maganda kung may laruan na rin po.
Maris, ayon sa DTI ay aalamin nila kung sino nga ba yung nagpasok ng lato-lato dito sa bansa o kung sino yung manufacturer nito. At humihingi rin sila ng tulong sa mga barangay na ipagbawal ang pagtitinda ng lato-lato. Live mula rito sa Maynila, ako si Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Daang pamilya po ang nagsilikas dito dahil nga po sa pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. So ngayon po, yung ibang bahagi po nito paaralan ay ginagamit para sa regular na pag-aaral ng mga estudyante na dito ho talaga nag-aaral. Samantalang yung ibang classroom naman po ay ginamit na evacuation center ng mga nagsilikas po mula dito sa iba't ibang barangay sa Daraga Albay. So ito hong pupuntahan natin yung classroom. Ito po ngayon ay ginagamit ng mga tauhan po ng Philippine Army para ho doon sa mga estudyante na na-displace at ngayon ay dito kailangan magkaroon ng aktibidad. No? So sa tulong po ng mga tauhan ng Philippine Army, meron po silang tinatawag na psychosocial activity. Ito po yung tinatawag nila para may mga art therapy sila sa mga estudyante, sa mga mag-aaral na ito dahil hindi po sila talaga dito nag-aaral. Sila po yung nag-aaral sa ibang paaralan at dahil nga po na-display, siyempre kailangan po magkaroon sila ng mga aktibidad dahil para na rin ho sa kanilang mental health. Nakakausap natin si Lieutenant Colonel Cherry Sansona po ng Philippine Army. Good morning po, Colonel.
Good morning po, ma'am.
Aba, ma'am, paano po? Ano po mga ginagawa nating aktibidad para po dito sa mga estudyante na to?
As part of our job as healthcare professionals po ng Philippine Army, we provide psychological first aid, lalo na sa mga bata na nandito ngayon sa evacuation center, kagaya ng art therapy and then music and dance therapy sa mga bata.
Apo, apo.
Para
Gaano ba ka-importante sa kanila yun, Colonel?
for children kasi parang play, parang laro ang way nila to express their feelings. So dito, makikita natin kung ano nararamdaman nila sa ngayon and then part din to ng screening sa mga bata. Kung kailangan pa nila ng further evaluation and management, then i-refer natin sila sa mga psychologists natin, psychiatrists.
Ah, okay. So dito, more or less, doon sa ginagawa ninyo mga aktibidad para ho dito sa psychosocial activity, more or less, nakikita ho ninyo, na-assess ho ninyo yung mga bata dito na nangangailangan pa ng Further mental health care, ganun po.
Yes, opo, opo. Parang screening po to.
Meron na ba? Meron na ba kayo nakita mo?
So far po sa mga napuntahan namin, wala pa naman pong mga bata na nangangailangan ng further management or evaluation in terms ng kanilang mental health.
So gaano nyo katagal gagawin ito, Colonel? Dahil ito hong Bulkang Mayon, ngayon eh, nasa alert level 3 pa rin at wala pa tayong katiyakan kung kailan ibababa ang alerto niyan at paano ba ang mga mangyayari pa sa mga darating na araw.
Yes po. Apa.
Hanggang kailan po gagawin ito ng mga...
Actually, naka-deploy po kami. Ang ano po sa amin, ang instruction is for 3 to 4 months, pero magpapalitan din po kami ng teams para din po hindi din kami masyadong ma-stress as part din ng aming trabaho. Palitan din po kami. Kumbaga, may rotations din po ng mga medical personnel.
Ano po age bracket nito mga to?
Ito po, 6 to 10 years old. Apo.
Yun, ito. So, sama-sama ho sila dito sa ginagawa mga psychosocial activity, art therapy para ho sa mga estudyante na ito.
Sama-sama, apo.
Sila nga po ay mga pag-aaral din mula doon sa kanilang mga inalis sa mga barangay at dahil na-disrupt ang kanilang pag-aaral, dahil sa kanilang paglikas, kailangan magkaroon sila ng mga aktibidad dito po sa kanilang nilikasan na eskwelahan dito po sa Anislag Elementary School. Lieutenant Colonel Cherry Sansona, salamat po at mula po rito sa Anislag Elementary School, balik po tayo sa studio.
Yes po. Thank you din po, apa.
Eto na ang showbiz chika natin.
Eto na!
I-reveal na ang poster ng bagong pelikula ng GMA Public Affairs, ang The Cheating Game. Starring sa pelikula ang real-life sweethearts na sina Rayver Cruz at Julie Anne San Jose.
Kwento ito ng dalawang taong naloko sa dati nilang relationship.
Cute.
Hinangaan naman ng netizens ang poster. Game ka na bang kiligin o masaktan dahil mapapanood na yan sa July 26?
Ang ganda.
Congratulations, guys!
Congrats!
Hiling pa rin ng ilang estudyante at guro ibalik sa Hunyo ang schedule ng pagsisimula ng klase. Ayon sa Makabayan Bloc na isa sa mga naghain ng panukalang ibalik sa dati ang school calendar, malaki ang naging epekto ng init sa kalusugan ng mga estudyante at guro. Mula Marikina, may unang balita live, si Bam Alegre. Good morning, Bam.
Maris, good morning. Karaniwan kapag Hunyo ay naghahanda na yung mga estudyante para magbalik eskwela. Pero ngayon, Hulyo pa makakaranas ng bakasyon ang karamihan sa mga mag-aaral. Kaya kinamusta natin yung ilang mga stakeholder sa mga paaralan dito sa Street Hirit.
Mabilis lang to. Ang mag-inang sina Miriam at Mark James Llagas sinusulit na habang malamig-lamig pa ang simoy ng hangin kapag hinahatid si Mark James sa Santa Elena Elementary School sa Marikina ng alas 5 na umaga. Kapag inabot kasi ng pasado alas 6, medyo mainit na. Mas lalo raw matinding init ang naranasan ng mga bata noong buwan ng Abril at Mayo. Kaya sana raw bumalik na ang dating schedule ng school calendar na pasukan kapag Hunyo. Ngayon kasi patapos pa lang ang klase at malapit na ang final exams ni Mark James sa grade 6.
Kung pwede po sana yung June na lang eh. Mainit masyado po kasi.
Yung dati po.
Bakit?
Kasi po, pag pumapasok po ako ngayon, ang init po doon sa room.
Maalinsangang panahon din ang kalaban ng grade 7 student na si Mark Kelvin Sotero. Ang klase niya kasi tanghaling tapat natatapos.
Sa uwian po namin na mainit, sobra pong Nahirapan kasi po, yung iba pong estudyante wala pong dalang payong, ganun po. Tapos yung iba naimat na ano na nagka-cause po ng nahihilo.
Ang guro naman ng Araling Panlipunan na si Mona Lisa Santos, aminadong doble ang kayod para maitawid ang naibang takbo ng school year.
Nanibago po kami sa schedule na ito, talagang nag-a-adjust din po kami. So, pero dapat po kasing gampanan kung ano po kasi yung, so syempre may memo po tayo na dapat pong gampanan. Meron po kaming ginawang paraan doon na maibsan nga yung sobrang init. Kaya mayroon kaming time na online, mayroon din po time na talagang offline po.
Masusolusyonan ng hiling ng ilang estudyante at guro na ibalik sa dati ang school calendar sakaling maisabatas ang inihaing panukala ng Makabayan Bloc sa Kamara. Maris, patuloy pa rin yung adjustment ng mga mag-aaral at mga guro matapos yung epekto ng mga lockdown dahil sa pandemic. Ang ilan sa mga solusyon so far ay yung blended learning. Don Street Hirit mula rito sa Marikina, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.